Isang malungkot na balita ang sumalubong sa publiko nitong September twenty-two, twenty twenty-three dahil pumanaw na ang politiko na si Bayani Fernando. Narito ang kwento ng buhay ni Bayani at ang kanyang mga naging ambag sa lipunan. The Philippines Showbiz List presents Life and Legacy of Bayani Fernando. Si Bayani Flores Fernando ay pinanganak noong July twenty-five, nineteen forty-six sa San Juan del Monte, Rizal sa kanyang mga magulang na sina Gil Fernando at Remedios Flores. Nagtapos si Bayani ng kanyang secondary education sa Marikina School of Arts and Trades. Sa kolehiyo naman, nakuha niya ang Mechanical Engineering degree sa Mapua Institute of Technology noong nineteen sixty-seven. Pinagpatuloy niya ang kanyang graduate studies sa parehong institusyon noong nineteen eighty-three. A good leader. Mula sa pagiging engineer at negosyante, sinubukan ni Bayani ang kanyang swerte sa mundo ng politika. At hindi nga siya nagkamali sa pagsabak niya sa larangang ito dahil ang kanyang pangalan ay talaga namang gumawa at nag-iwan ng magandang marka. Nagsimula ang pakikipagsapalaran niya rito nang tumakbo siyang mayor ng Marikina noong nineteen eighty-eight, kung saan ay nagtapos siya sa ikaapat na pwesto mula sa pitong kandidatong naglaban para sa posisyon. Hindi man pinalad sa una, muling sumubok si Bayani at sa ikalawang pagkakataon, nakuha niya ang tagumpay kung saan siya ang nahalal na mayor ng Marikina ng tatlong magkasunod na termino mula nineteen ninety-two hanggang two thousand one. Sa pag-upo ni Bayani bilang punong bayan, ramdam ang tunay na pagbabago sa lungsod kung saan ay naging tanyag siya para sa pagiging malinis. May mga pagkakataon nga na maaaring siya ay kakaiba. Isang beses ay nagtayo siya ng poster sa Marikina City Hall na nagsasabing ang bahay na walang kubeta ay hindi bahay. Ngunit sa karamihan ng oras, siya ay praktikal. Katunayan, ang kanyang pamumuno ang nagbukas para sa dating munisipalidad na maging isa sa one of the best managed cities at isang halimbawa ng mabilis at epektibong pamamahala. Sa kanyang termino, nasaksihan ang pagbabago ng Marikina mula sa isang fourth-class municipality patungo sa isang huwarang lungsod ng bansa na binigyan ng fifty-five na karangalan at pagkilala. M M D A Chairman. Noong year two thousand hanggang year two thousand one, si Bayani ang naging pangulo ng Metro Manila Mayors League. At matapos sa kanyang mayoral stint, pumalit sa kanyang posisyon ang may bahay niya na si Marides Fernando na siya nagpatuloy na kanyang nasimulan. Ngunit sadyang wala sa bokabularyo ni Bayani ang pumirmi lang dahil ang pagbibigay niya ng serbisyo publiko ay mas lalo pa ngang napalawak. Ang ginawa niyang pagbabago sa lungsod ng Marikina ay talaga namang hinangaan na dahilan kung bakit siya ang napiling iluklok noong two thousand two bilang chairman ng Metropolitan Manila Development Authority sa ilalim ng administrasyon ni former President Gloria Macapagal Arroyo na nag-utos sa kanya na ulitin ang kanyang trabaho sa pagbabago sa Marikina, ngunit ito'y para sa buong Metro Manila. Ang ginawang kahusayan ni Bayani sa pinamunuang lungsod ay tunay ngang dinala niya sa buong Kamaynilaan. Bilang isang mechanical engineer sa propesyon, ginamit niya ang mga siyentipiko at praktikal na pamamaraan sa pagresolba ng mga urban problems sa Metro Manila. Ngunit ang mahigpit niyang estilo sa pamamahala ay nagdulot ng magkasalungat na reaksyon mula sa publiko. Noong siya pa ang nasa pwesto, isa siya sa taong iniwasan ng lahat. Kanyang inani ang galit ng mga nagtitinda sa kalsada, mga pedestrian at mga motorista sa simpleng pagsunod sa batas. Gayunpaman, sa kabila ng mga natanggap na puna, hindi siya nagpatalo, bagkus ito pa ang lalong mas nagpatatag sa kanya. Katunayan, mas marami ang humanga sa pamamaraan niya bilang pinuno na naroon ang paninindigan sa disiplina at pagpapatupad ng batas. Hinangaan din siya sa pagiging totoo kung saan ay taliwas siya sa isang pangkaraniwang politiko na iba ang sinasabi kapag maraming tao ang nakaririnig at iba naman ang tunay na saloobin. Hindi nakitaan si Bayani ng takot sa mga batikos sa kanya ng mga tao, basta alam niya sa kanyang sarili na tama ang kanyang mga desisyon at ginagawa. Isa nga sa kanyang mga proyekto ay ang kampanyang Metro Guapo. Nasaksihan ang kanyang matyagang pagsabak sa mga operasyon kasama ng kanyang mga tauhan para sa pagsasaayos ng trapiko sa EDSA at ang pag-alis ng mga sagabal sa kalsada at mga bangketa. Katunayan, si Bayani ay nagpasimula ng mga U-turn slots, pagpipintura ng pink sa mga bakod ng M M D A, malupit na pag-increase sa mga pedestrian overpasses sa mga intersection ng mga kalsada o tinatawag na footbridges, pagpapamalas ng broadcast ng M M D A, operasyon sa paglilinis ng mga sidewalk at pagsasariwang muli ng mga ari-arian at sasakyan ng ahensyang pampamahalaan. Bukod sa mga operasyon sa paglilinis ng bangketa, iniutos din ni Bayani ang mga kontrobersyal na proyekto tulad ng Wet Rag Scheme kung saan ang mga tauhan ng M M D A ay inutusan na magtapon ng basang trapo sa mga jaywalker. Taong two thousand nine, hindi na kinailangan palawakin pa ang mga kalsada upang mapagaan ang trapiko sa EDSA. Simpleng nagpatupad si Bayani ng isang patakaran na thirty seconds lamang ang oras para sa pag-aalis at pag-aakyat ng mga pasahero ng mga bus sa EDSA. Regular din na hinuli ng M M D A ang mga pampasaherong sasakyan na nagsasakay at nagbababa ng pasahero sa mga hindi itinakdang lugar.
Ang ilan sa mga kontribusyong ito ni Bayani, lalo na ang pagpapagawa ng mga footbridge, ay sinundan ng mga sumunod na chairman ng M M D A. Maliban sa pagiging chairman, sandali rin nagsilbi si Bayani bilang secretary ng Department of Public Works and Highways mula January two thousand three hanggang April two thousand three. Samantala, bilang pagkilala sa kanyang trabaho bilang chairman, iginawad kay Bayani ang Doktor ng Agham sa mga Agham Pantao, honoris causa ng Ateneo de Cagayan, ang The Outstanding Filipino Award para sa Serbisyong Pamahalaan, ang H R Reyes Academic Medallion of Honor ng Central Colleges of the Philippines, at Doctor of the Public Administration honoris causa mula sa Polytechnic University of the Philippines. Business Career. Kasunod ng panunungkulan niya bilang M M D A Chairman, muling nagbalik sa politika si Bayani, kung saan ay tumakbo siya bilang Vice Presidente para sa twenty ten national elections, kasama sa tiket ng noon ay senador na si Richard Gordon. Ngunit nabigo siyang makuha ang panalo kung saan ay natapos siya sa ikaapat na pwesto laban sa katunggali niyang si Jejomar Binay. Hindi man pinalad rito, binalikan ni Bayani ang pagsiserbisyo sa kanyang lungsod. Naging kinatawan siya ng unang distrito ng Marikina mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-two. Maliban sa kanyang political career, isa ring matagumpay na negosyante si Bayani. Itinatag niya ang B F Corporation, isang pangunahing kumpanya na kinabibilangan ng B F Construction Company at B F Metal Works. Ilang taon matapos umalis sa M M D A, nanalo ang kanyang kumpanya sa isang public-private partnership bidding na magtatayo ng mga silid-aralan at gusali para sa kagawaran ng edukasyon. Death. Sumakabilang buhay si Bayani sa Quirino Memorial Medical Center sa Quezon City, lagpas tanghali nitong September twenty-two, twenty twenty-three sa edad na pitungput pitong taong gulang. Ang kanyang pagpanaw ay kinumpirma mismo ng kanyang may bahay. Unang naiulat na nahulog umano si Bayani mula sa bubungan ng kanyang bahay, kaya agad siyang isinugod sa ospital pero binawian din ng buhay roon. Naulila ni Bayani ang kanyang kabiyak at nag-iisang anak na si Tala. Ang biglaan niyang paglisan na nagdulot ng labis na kalungkutan sa kanyang mga kapamilya, mga kaibigan at mga katrabaho. Sa social media ay dagsaan nagpaabot ng pakikiramay at dasal. Binigyang pugay din ang naiambag ni Bayani bilang public servant at halos lahat nga ay walang bukang bibig kundi ang kabutihan nitong taglay sa likod ng mahigpit na pamamahala. Isa sa mga nakiramay sa naiwang pamilya ay si Marikina second District Representative Stella Quimbo, kung saan ay pinasalamatan niya si Bayani sa paglilingkod nito at tinawag na ang ama ng modernong Marikina. Nagpahayag din ng pagluluksa ang M M D A. Inilarawan ng ahensya bilang workaholic at disciplinarian si Bayani, lalo na sa hanay ng M M D A. Nagpaabot din ng pakikiramay si Senate President Juan Miguel Zubiri. Sa kanyang mensahe, sinabi niya na isang karangalan na makatrabaho niya noon ang dating M M D A chairman. Anya, palagi daw niyang titingalain si Bayani bilang isang masipag na lingkod bayan na may malalim na pagmamahal sa kanyang mga kababayan at sa bansa.
lalong-lalo na sa kanyang minamahal na Marikina at sa buong Metro Manila. Kaugnay nito, maging ang mamamayang Pilipino, partikular na ang tagalungsod ng Marikina, ay pinagluksa ang pamamaalam ni Bayani. Rest in peace, Bayani Fernando.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!